Kuya,
Pasok.
hold up ako sa tulay.
Nangyari sa'yo?
Hold up ako sa tulay doon. Pagkababa ako ng jeep, bad trip.
Ano, ano, ano?
Alam nag-hold up sa akin.
Ano?
Pulubi.
Ba't kayo hold up? Wala namang mga hold up sa'yo.
Ayun nga eh, gusto niya yung damit ko. Pati yung shorts, lahat, sapatos.
Paano ka nakauwi? Paano ka nakauwi?
Lakad, Brad. Nagtatawa na ako doon eh, sa ano eh.
Ano ka na? Mag-ano ka na sa Bubble Gang, yung cartoon character.
Pwede kaya ako doon.
Pwede ka doon!
Kaya, sasampa ako.
<laughs> O, kumain ka na ba?
Ayun pa, may baon ako nun.
Oo.
Pati yun, dinali yan. Pasalubong pa naman.
Magbihis ka na nga!
Sabi,
Hey! Nilasik ka. Ando!